Ganito pala magkabit guys sa two twenty volts na ano, kuryente. So ganyan lang guys. Ganyan yung demo. Bali may kuryente na yan guys. Ayan o. Ayan yung ano niya, breaker. Ngayon puputulin yung wire. Lalagyan dyan ng switch sa on off na on off niya. Ayan. Ganyan lang pagkabit. Ganyan guys. Basic lang siya ikabit. So ganyan nga. So yun guys, lalabalik na. Oh, ganyan lang guys, on off. Yan yung ano niya. Bali ito yung diagram niya guys. Pagka on ng switch, ayan, ganyan. Mag ano siya, pag ganyan, off yan. Pag pumalo naman, on. Ayan guys, ganyan lang guys. Thank you guys.